Alam mo, sa totoo lang, kayang gawin 'yan. Pero sabi ko nga, meron niyang meron niyang karapa meron niyang kaukulang pondong gagamitin.
Hmm.
Kung i hundred percent mo subsidy
Mm. Yan, oo.
ang magsasaka, makukuha mo siguro yung twenty pesos na sasasa kaya
Ah.
Oo, at sufficient na, oo.
lang, magkano gagamitin natin, di ba? Yun naman yun, eh.
Yan, oo.
Para nangyari yan, ah, sinubsidy na ng gobyerno lahat ng farmers natin para makuha yung ganito at magkaroon tayo ng murang bigas sa market.
Magkano ba ang subsidy? Ah, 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 Congressman or ah, so, sorry, ah, Ka Orly, akala ko congressman ka na eh. Kung subsidy pag-usapan, total subsidy, magkano ba kakailanganing pondo? Baka naman sakto na lahat ng mga intel funds ng ating mga ahensya, ibigay na lamang dyan para masolusyonan na natin yung
<laughs>
Inbred, ito sir estimate sa mga farmers.
problema. Hmm. Opo, estimate po. Thank you, thank you.
Pagka sa inbred, ah, nasa fifty thousand hanggang fifty-five.
Hmm.
Yung isang hektarya, fifty-five thousand.
Ang, ang ano po? Ah, okay. Oo.
Hektarya, lahat na 'yan mula sa seeds, fertilizer
Mm. Yan. Meron na pala talagang figure eh. Oo, opo, opo.
lahat <unintelligible> Ngayon para naman dun sa inbred, ah, nasa sixty-five thousand.
Sige po. Oo.
Okey.
Hmm.
Yun, so yun yung, ah, kung sixty-five thousand 'yan, times number of hectarage na meron tayo sa Pilipinas. So ganun kalaki.
Oo. Ilan nga po? Sige, ano na natin? I-compute na natin. Baka may calculator po kayo. Ano, ano po? Magka, ilan ba hektare sa buong Pilipinas?
Ang alam ko nasa nasa four four point five million yata tayo, eh, or four four point five million hec ah
So, Ina, ikaw ba'y mathematician?
Naku, teka, kung kasya sa calculator ko, ah, times
four point five million. Oo, sige. four point five million times fifty-five
fifty-five.
Nasa fifty-five, fifty-five.
fifty-five thousand. Sige, yan ang kakailanganin pondo.
Naku po, paano ba 'to paano ba 'to basahin?
Solusyon. <laughs> two point four ano yan?
Basahin.
Billion o trillion?
Billion?
Ano ba?
Ba hindi kasya sa aking cellphone.
Kasi, eh, Ka Orly, ikaw na mismo.
two hundred eto sir, kinompute ko, ah, four point five million, ah, hectares times fifty-five, ang lumabas two hundred forty-seven billion five hundred.
Oh. Oh. Sige. Oh.
Sabihin natin two forty-eight o two fifty na lang, two fifty.
Yes! Yeah! two fifty! Sige! Oh.
two hundred fifty billion ang kailangan ng gobyerno to fully subsidize yung rice production natin.
Oo. Yes.
Magkano po ulit, sir?
Okay na yun. Meron, may numero, two hundred fifty billion. two hundred forty-eight daw, Ina eh. Pero i-round up na natin sa two hundred fifty billion.
Two two hundred fifty billion ah, B,
Pesos.
Billion, billion.
billion, ah.
Oo. Ibig sabihin,
Yes.
Ay.
gas ang sinasabi po ninyo. Tama po ba, Ka Orly? May posibilidad.
Yes.
Oo.
Ah, siyempre makakasagot diyan sir yung gobyerno, hindi naman po ako.
<laughs>
So, kung gusto ng gobyerno i-push ah, ito yung kumbaga kung pupuntahan mo yung gano'n lugar, Ito yung dadaanan mo, ito yung value, ito yung amount.
<laughs> At least may figure. Oo, oo, oo.
<chuckles>
Mm.
Oh my gosh, ay naku, good luck,
'Di ba? Yan.
Mm, oo.
good luck sa two hundred fifty billion.
Ganda, ang ganda. Pero maganda, maganda at least ito, ah, hindi ito suntok sa buwan, hindi ito daydreaming.
Ay.
Yung sinasabi po ni Ka Orly, ito ay facts na, ito ay data na.
Oo.
Kung sakasakaling gusto niyo pong tugunan, ito lang pala eh. Kaysa naman sa magkano po yung ayuda nilang uh, binigay na, na budget sa atin para bigyan kayo ng ilang linggo, isang ilang, ilang araw na ayuda?
Ah, yung narinig ko is nabasa ko din is two billion para sa retailers.
O, kita mo? O, two billion.
Yung para sa financial assistance nila, two billion.
Oh, pero patsi-patsi po yan. Oo. Ito po, pangmatagalang solusyon ang sinasabi ni Ka Orly, na kung atin lang tutugunan, tutulungan talaga ang ating ugat, no? Sa magsasaka pa lang, eh, maaari po niyong ma- ma-attain yan. Yan.
Teka pala, sir, yung two hundred fifty billion na estimate natin, eh, for how long yun?
Isang cropping yun.
Isang, isang, isang crop, oo.
Oh, isang cropping lang yun.
Mm.
So that
Oo.
Oo, so sa isang taon five hun- nasa five hundred.
will
Mm.
Kaya masyadong malaki.
Oo, oh, 'di ba? Naku po. Yung two hundred fifty billion ilang buwan lang pala yun na twenty pesos ano, ganun
Oo.
Oh, kasi 'di ba
lang.
Hindi, pero it's, it's a start. Uh, kumbaga, Ka Orly, it's a start, no? Kasi binigyan mo sila ng ano eh, na, hindi mo, kumbaga doon sa, sa kaya nga magtanim na hindi biro eh.
Yes. Oh.
Maghapong nakayuko sa putikan eh.
Yan, eh. <unintelligible> Sir Mike Sir Mike and Sir Ma'am Ina, alam mo pwede naman yung i-gradual, eh.
Ito, patatayuin mo na. Oo, opo.
Hindi mo naman agad pwedeng puntahan agad yung two fifty.
Mm.
Siguro i-gradual mo muna sa twenty percent o twenty-five percent tapos fifty, 'di ba?
<laughs> Oo. Opo. Oo.
And then suportahan mo siyempre ng batas na para <unintelligible> makapag-buyback naman ng National Food Authority, meron siyang, ah, let's say sabihin natin ten percent ng harvest ng Pilipinas is bibili ng N F A, meron tayong buffer stock.
Mm. Opo. Mm. Opo. Mm.